Kumusta? Naranasan mo na ba ah, yung tumingin ka sa isang sitwasyon kasama mo yung iba, pero parang, parang ang layo ng nakikita mo sa nakikita nila?
Oo, o kaya yung pakiramdam na parang, ang liit-liit mo. Alam mo yun, parang tipaklong ka lang daw sa mundo ng mga higante.
Ay, oo. Madalas mangyari yan eh, lalo na siguro sa mga leader, no?
Totoo yan. At ah, dito papasok yung konsepto ng pananaw. Pero hindi lang basta yung, alam mo, pagiging positive. Ito yung tinatawag nating mas mahusay na pananaw.
Mas mahusay na pananaw, ano yon exactly?
Yun yung parang sikreto kung bakit may mga leader na, grabe, lumalago sa gitna ng hirap. Samantalang yung iba, parang natitisod. Kahit pare-pareho lang naman yung hawak nilang impormasyon, di ba?
Oo nga, interesante yan. Kaya ngayon, sige, himay natin to. Gagamit tayo ng ilang kwento mula sa Biblia, tapos may mga personal din na karanasan.
Ang misyon natin para sa iyo, sa mga nakikinig, alamin natin kung paano ba tong mas malinaw na pananaw ah, nakakatulong hindi lang para maintindihan natin kung nasan tayo ngayon.
Oo, kundi pati yung nakaraan natin at saan ba talaga tayo pupunta, yung future.
Tama. Titignan natin yung classic na kwento ng twelve espiya doon sa lupang pangako. Tapos, may isang ah, nakakatuwang aral mula sa isang high school cheerleading squad.
Cheerleading squad? Interesting.
Oo, at isang medyo matinding personal na sandali ng pagiging tipaklong.
Alam mo yon. <laughs>
Nagpabago talaga sa isang leader. So, handa ka na bang ah, suriin to ng mas malalim?
Game, simulan na natin. Kasi madalas pag sinabing pananaw, ang unang pumapasok sa isip, positivity lang, no?
Oo, yun agad. Pero ang tunay at ah, epektibong pananaw, higit pa doon, actually.
Paano?
Scale sa isang mapa, di ba? Nagbibigay yun ng konteksto eh, gaano ba kalayo, gaano kalaki yung lugar kumpara sa'yo, parang ganon.
Okay, gets ko. Pang-orient sa sarili.
Oo, pero sa buhay, hindi static yung mapa. Yung scale ng buhay, pwedeng magbago. Depende sa pagbasa natin. Halimbawa, dalawang tao, pareho yung hamon.
Pero magkaiba yung nakikita. Yung isa parang, ay wala na, problemang di na masosolve to. Yung isa naman, mahirap, oo, pero parang may daan, kayang lakbayan.
Eksakto. At dito, alam mo dito talaga lumulutang yung kahalagahan ng pamumuno. Sabi nga ni Bobby Clinton, isang leadership expert.
Ah, si Clinton. Ano sabi niya?
Ang pagkakaiba raw ng leader at tagasunod, pananaw. Basic yon. Pero dinagdagan niya. Sabi niya, ang pagkakaiba ng leader at epektibong leader.
Ano raw yun?
Mas mahusay na pananaw. May nakikita kasi sila na hindi nakikita ng iba. Kahit ng ibang leader pa, mas malinaw, mas maraming detalye.
So hindi ito yung parang ah, natural lang.
Na pinanganak kang may ganong pananaw?
Pwedeng linangin, matutunan.
Pwedeng-pwede.
Sanayin. May kwento nga dyan eh, tungkol sa isang tatay na mahilig sa sports. Yung anak niyang babae, sumali sa cheerleading.
Okay, anong nangyari?
Unang laro, tambak yung team nila. As in thirty-six zero.
Ouch! thirty-six zero. Ang sakit nun.
Siyempre, in-expect nung tatay malungkot yung anak niya.
Oo naman.
Pero tinanong niya, kumusta yung team? Ang sagot ng anak, "Medyo magaling naman po, pretty good," sabi.
Ha, teka, thirty-six zero, tapos pretty good. Paano nangyari yon?
Nakakalito. Yun din ang reaction ng tatay. Sabi niya, paanong naging pretty good yung thirty-six zero? Sinubukan niyang i-clarify.
Tapos, anong paliwanag ng bata?
Sabi ng anak, "Dad," sabi niya, sabi po kasi ng ibang cheerleaders, last year daw po, hindi man lang kami nakapag first down cheer kahit isang beses.
Oo.
Ngayong taon po, sabi niya, nakadalawang beses kami, medyo magaling na po kami.
Wow! Okay, gets ko na. Hindi siya yung gawa-gawang positibo lang, nakabase pala sa sa nasusukat na progreso.
Hmm. Sa totoo.
Ah. Dalawang cheers kumpara sa wala, kahit talo.
Yon, nakikita niya yung maliit na panalo sa gitna ng malaking pagkatalo. Sobrang importante niyan para sa leader. Yung pagkilala sa pag-unlad, hindi lang basta pag-asa na gaganda ang lahat.
Napaka-powerful na example nun.
Talaga. At dito na tayo ah, dadalhin sa isang malaking case study, yung twelve espiya sa Canaan. Nasa aklat ng mga bilang to.
Ah, oo. Classic to.
Si Moises nagpadala ng twelve leader. Hindi basta-basta to ah, tig-isa bawat tribo ng Israel. Para espiyahan yung lupang pangako, mahalagang misyon. Oo, national leadership level to. Ang utos, tingnan niyo yung lupa, okay ba? Yung mga tao, malakas ba o mahina? Yung mga lungsod, kampo lang ba o may pader, may fortification? Tapos magdala kayo ng bunga. Patunay.
Naglakbay sila ng forty days. Pagbalik, okay, dito na nagkakaalaman. Nagkaisa sila sa mga facts, di ba?
Oo.
Lahat sila agree. Grabe, ang yaman ng lupa. Dumaloy ang gatas at pulot, sabi nga.
Hmm.
Yung patunay, dala nila yung dambuhalang kumpol ng ubas na kailangan dalawang tao para buhatin. May granada pa, may igos.
So, totoo yung promise. Pero nagkaisa din sila sa isang bagay na medyo nakakatakot.
Tama, agree din sila, malalakas yung mga tao doon.
Hmm.
Yung mga Cananeo, nakatira sa malalaking nakukutangan ng lungsod. Tapos may mga Anakim pa daw.
Hmm.
Posibleng mga higante to. Kahit sina Josue at Caleb, hindi nila to itinanggi. Fact yon. So pareho yung data hawak nilang lahat. Pero dito na, dito na nagkahiwalay yung landas. Yung sampung espiya, nagbigay sila ng tinawag na masamang ulat.
Bakit naging masama?
Kasi yung interpretasyon nila dun sa mga facts na yon, nabahiran na ng takot at sobrang baba, babang tingin sa sarili. Yung pinakasikat nilang linya, di ba?
Alin doon? Yung...
Mukha kaming mga tipaklong sa aming sariling paningin at ganun din ang tingin nila sa amin. Grabe yung linyang yon. Ang daming sinasabi tungkol sa panloob na kalagayan nila.
Oo nga, sa aming sariling paningin. Sarili nilang assessment yun. Tapos ipinroject pa nila sa iba at itong grasshopper view na to, hindi na natili sa kanila lang, no?
Hindi. Yun ang nakakatakot eh. Kumalat na parang apoy sa buong kampo ng Israel. Nagiiyakan yung mga tao, nawala ng pag-asa, gusto na nilang bumalik sa pagkaalipin sa Ehipto. Imagine mo yun.
Nagduda na sila sa plano ng Diyos. Sa pangako, grabe. Umabot pa sa puntong gusto nilang pumili ng bagong leader pabalik sa Ehipto, tapos muntik pa nilang batuhin sina Moises, Aaron, Josue at Caleb dahil iba yung sinasabi.
Nakita mo? Ganyan ka nakakahawa ang pananaw o kawalan nito ng isang leader. Pero sina Joshua and Caleb, ibang usapan.
Pareho yung facts na nakita nila, mga higante, malalaking pader, pero ano ang sinabi nila?
Lubos na naiibang pananaw. Sabi nila, huwag kayong mangamba. Tiyak na akyatin natin at sukupin ang lupain. Tiyak na magagawa natin ito. Hinimok nila yung mga tao. Huwag ninyo silang katakutan. Ang Panginoon ay kasama natin.
Nakita nila yung mga higante, oo, pero parang mas malaki yung Diyos na nakita nila. Yung pananaw nila nakaugat sa pananampalataya, sa pangako.
Yun mismo. At alam mo, naging napakalaki ng bunga ng dalawang magkasalungat na pananaw na to. Nagalit ang Diyos, siyempre. Yung ten espiya na nagdala ng masamang ulat, namatay sila sa isang salot.
At yung buong henerasyon na naniwala sa takot?
Sila yung hinatulang maglakbay sa deserto for forty years. Isang taon para sa bawat araw na nag-iispiya sila. Nawala yung chance nilang makapasok sa lupang pangako. Lahat dahil sa
Sa pananaw o sa kawalan ng pananampalataya na pundasyon nito.
sobrang bigat na aral nun. Ang pananaw pala, hindi lang nice to have. Pwede talagang magtakda ng kapalaran. So ang tanong ngayon, paano natin ito? Ito malilinang bilang mga leader o gustong maging leader?
Okay. Mahati natin siguro sa apat na haligi para mas madaling tandaan.
Sige, ano yung una? Ang una, kailangang magsimula sa loob. Mas mahusay na pananaw sa sarili, self-perspective. Ito yung uh, self-awareness. Pagiging tapat mo sa sarili mo, ano ba kalakasan ko? Kahinaan. Mga blind spots, ano ba motibo ko?
Tapos, importante rin yung pagiging tapat mo tungkol sa sarili mo sa harap ng iba. Authenticity.
Okay. So yung grasshopper view nung sampung espiya, yun yung perfect example ng failure dito. Hindi nila nakita yung sarili nila ng tama, lalo na in relation to God's power and promises.
Oo. Hinayaan nilang dominahin sila nung pakiramdam nilang ang liliit nila. At alam mo, marami sa atin may mga grasshopper moments din eh.
May kwento ka ba dyan?
Meron. Yung isa sa mga source materials natin, yung author, naging presidente C E O siya ng E F M A, isang samahan ng mga mission agencies. Pero medyo outsider siya. Hindi siya galing dun sa mga member agencies.
Ah, okay. So baka may mga nagtatanong sa isip nila, paano napunta to dito? Ganon.
Parang ganun niya. Naramdaman niya yung pagdududa. Hanggang sa isang tanghalian, may isang C E O na prangkang nagtanong sa kanya, "May ideya ka ba kung ano ang iniisip ng board nung hinihire ka nila?"
Ouch! Diretso yun ah. Yan ba yung grasshopper moment niya?
Oo. Sabi niya, pakiramdam niya lumiit siya to two inches tall. Gusto niyang magtago sa ilalim ng mesa. Total imposter syndrome.
Nakaka-relate siguro maraming leader dyan. Paano siya nakarecover?
May isang leader, si Greg Livingstone, founder ng Frontiers, na kumausap sa kanya, nag-offer ng ibang perspective. Sabi niya, basically, alam mo, sa lahat ng nangyayari ngayon, yung pag-appoint sa'yo sa panahong ito, baka ito na yung pinakamagandang desisyon na ginawa ng E F M A board sa loob ng twenty-five taon.
Wow! Bakit daw?
Kasi yung unique background niya raw, yung pagiging outsider niya, yun mismo yung kailangan para sa specific na panahon na yun. Ganap na nagbago yung panloob na naratibo niya dahil doon.
Grabe yung power ng validation na galing sa tamang perspective, no? Parang si Gideon din sa aklat ng mga hukom. Tinawag siyang magiting na mandirigma ng anghel.
Pero ang sagot niya, puro self-doubt. Paano ko ililigtas ang Israel? Ang angkan ko ang pinakamahina. Ako ang pinakamababa sa pamilya ng tatay ko. Total grasshopper thinking.
Salungat dun sa pananaw ng Diyos, ang Panginoon ay sumasaiyo, magiting na mandirigma.
Nagpapakita rin to ng panganib ng pagkukumpara sa iba, no? Parang doon nagsisimula yung insecurity. Madalas. Ang tunay na validation, tulad nung kina Joshua at Caleb, ang Panginoon ay kasama natin, parang nagmumula sa pag-unawa kung sino tayo sa mata ng Diyos, sa calling natin, hindi sa laging pagsukat sa sarili laban sa iba. Okay, so yan ang una, self-perspective.
Ano ang ikalawa?
Ikalawa, mas mahusay na pananaw sa sitwasyon. Yung pag-define ng reality, may sikat na quote si Max De Pree, ang unang responsibilidad ng mga leader ay tukuyin ang realidad.
Tulad nga nina Joshua at Caleb, hindi nila itinanggi yung nakakatakot na katotohanan, may higante, may pader. Tinanggap nila yung realidad na yon, pero yung interpretasyon nila.
Super iba.
Kung ano ang ibig sabihin nun, yon ang ibang-iba. At yung sampu, di ba nabanggit natin kanina, nahulog sila doon sa projection trap.
Yung sinabi nilang mukha kaming tipaklong sa kanilang paningin.
Oo, paano nila nalaman yun? In-interview ba nila yung mga Cananeo? <laughs> Malamang hindi.
Malamang hindi nga.
Ipinoproject lang nila yung sarili nilang takot, yung depekto sa self-perspective nila. Mukha kaming tipaklong sa aming paningin, inakala nila ganun din ang tingin sa kanila ng kalaban. Madalas nating ginagawa yan, di ba? Iniisip natin nakikita tayo ng iba through the lens ng sarili nating insecurities.
Totoo yan. Nakakagulat pala. Yung, yung nalaman natin forty years later.
Sobra. Fast forward tayo. Si Joshua na ngayon ang leader. Bagong henerasyon. Nagpadala siya ng dalawang bagong espiya sa Canaan, specifically sa Jericho. Nakilala nila si Rahab.
Ah, si Rahab. Ano ang sinabi niya?
Ito ang ulat ni Rahab. Ang lahat ng naninirahan sa lupaing ito ay natutunaw sa takot dahil sa inyo.
Ha? Baliktad pala.
Narinig namin kung paano pinatuyo ng Panginoon ang tubig ng Dagat na Pula para sa inyo nang kayo'y lumabas sa Ehipto. Takot na takot pala sila. Hindi dahil sa lakas militar ng Israel per se, kundi dahil sa alam nila tungkol sa Diyos ng Israel.
Grabe. Aha moment yun. So, tama pala sina Joshua at Caleb sa simula pa lang. Yung sinabi nilang ang kanilang proteksyon ay wala na. Yung pananaw nilang based sa faith, hindi pala pagiging naive yun. Mas naka-align pa pala sa spiritual na realidad ng sitwasyon kesa dun sa takot.
Eksakto. Pero syempre, hindi naman natin laging nakikita yung forty-year hindsight. So pag nasa gitna tayo ng mahirap na sitwasyon, baka ang mas mabuting tanong ay hindi yung bakit ito nangyayari o bakit ako, na pwedeng mauwi sa despair o paninisi.
Ano yung mas mabuting tanong?
Marahil, okay, mahirap tong sitwasyon. Granted. Ngunit, sino bang ultimong may kontrol dito? Paglipat ng focus mula sa bakit ng pangyayari papunta sa sino ng soberanya, hindi nito inaalis yung problema, pero binabago niya yung frame. Tinutulungan tayong makita kung paano magagamit kahit mahirap na bagay para sa paglago o layunin, imbes na makita lang sila bilang hadlang.
Malaking pagbabago yon sa pag-frame ng isip. Okay, so may pananaw sa sarili, pananaw sa sitwasyon. Ano yung ikatlo?
Ikatlo, mas mahusay na pananaw sa estratehiya, strategy. Kasi isipin mo, kung walang pag-asa yung leader dahil sa maling pananaw niya sa sitwasyon at marahil sa pagkilos ng Diyos, paano siya makakabuo ng magandang estratehiya? Malabo, di ba?
Oo nga. Tulad ng sampung espiya, yung kawalan nila ng pag-asa saan humantong sa estratehiyang balik tayo sa Ehipto na objectively napakasama at mapaminsang ang estratehiya.
Samantalang si Caleb, dapat tayong umakyat at angkinin ito. Tiyak na magagawa natin ito.
Yung pananaw niyang puno ng pag-asa na nakaugat sa pangako ng Diyos, diretsyong humantong sa isang matapang, bagamat challenging na estratehiya.
Pero may warning din dito, no? Yung pagkakaiba ng pag-asa at, ah, ano nga yun? Pangahas na
Pag-akala.
presumption.
Oo, importante yun. Tandaan mo, nung sinabi na ng Diyos doon sa henerasyong na yon na hindi sila makakapasok sa lupain, may ilan sa kanila na nagdesisyon bigla. Okay, ngayon kami aakyat at lalaban.
Ah, parang nagrebelde pa?
Parang ganon, inakala nila na sasamahan sila ng Diyos kahit na hayagan na silang hinatulan dahil sa naunang pagsuway nila.
Ano nangyari sa kanila?
Ayun, agarang matinding pagkatalo. Umakyat sila ng walang utos ng Diyos, wala yung kaban ng tipan, nadurog sila.
So, ang panong panawag, nagbibigay alam sa estratehiya. Pero yung estratehiya, kailangan pa rin naka-align sa.
Sa pagsunod o sa pagkilatis ng tamang panahon at paraan.
Tama? May kasabihan nga ang pagsunod ang pinakamataas na anyo ng pagpapatupad. Hindi lang basta may plano ka, kailangan mo ring i-discern kung ito ba yung tamang plano na nakaayon in this context sa kalooban ng Diyos. Madalas, kailangan ng panalangin, paghingi ng gabay tulad ng laging ginagawa ni Moises, hindi lang basta assumption na be-blessing ni Lord kahit anong maisip natin.
At minsan, yung estratehiyang galing sa Diyos mukhang kakaiba sa paningin ng tao, no? Tulad ni Gideon, pinabawas yung napakalaking hukbo niya. O si Josue, pinagmarsya lang paikot sa Jericho ng pitong araw. Oo, sa logic at military strategy, parang ang weird, counterintuitive. Pero gumana sila kasi estratehiya yun ng Diyos na nangangailangan ng pagsunod at pananaw na nagtitiwala sa paraan niya kesa sa conventional wisdom. Ang estratehiyang isinilang mula sa mas mahusay na pananaw, madalas mukhang naiiba talaga.
Okay, that makes sense. So, sarili, sitwasyon, estratehiya. Ano na yung pang-apat at huling haligi?
Ang pang-apat, mas mahusay na pananaw sa tagumpay, success. Ang tanong, saan ba talaga nanggagaling ang tagumpay?
Ah, dito papasok yung example nung unang malaking laban ni Joshua, di ba?
Oo, yun nga, laban sa mga Amalekita. Si Joshua nandoon sa baba sa lambak, lumalaban. Si Moises naman nasa tuktok ng buhol, hawak yung tungkod ng Diyos.
Tapos yung kakaibang nangyari, kapag nakataas daw yung mga kamay ni Moises, nanalo yung Israel. Kapag napapagod siya at bumabagsak yung kamay niya,
Nananalo yung mga Amalekita, kailangan pa siyang alalayan ni na Aaron at Hur. Literal na tinutulungan siyang itaas yung kamay niya para masigurado yung panalo.
At hindi lang yan basta. Alam mo, interesting detail. Pagkatapos ng laban, may specific instruction ang Diyos kay Moises. Dalawang bagay.
Ano yon?
Una, Isulat mo ito. Pangalawa, siguraduhin mong maririnig ito ni Joshua.
Ah, so parang object lesson talaga ito na particular para kay Joshua.
Mukhang ganun nga, para bang kinakausap ni Moises si Joshua pagkatapos. Tingnan mo, Joshua, lumaban ka ng buong tapang. Magaling yung mga diskarte mo. Pero hayaan mong ikwento ko sa'yo yung nangyayari dun sa taas ng burol. Yung tagumpay mo, hindi lang dahil sa leadership mo o sa lakas ng hukbo mo.
Dumating ang tagumpay nung ang aking mga kamay na may hawak na tungkod ng Diyos ay nakataas. Parang ganon.
Eksakto! Nais ng Diyos na maunawaan ni Josue mula pa lang sa pinakauna niyang tagumpay na ang ultimong tagumpay ay nagmumula sa Diyos, hindi lang sa effort o galing ng tao.
Napakahalaga niyan, no? Yung pananaw na yan sa tagumpay, yung pagkilala sa divine element, yung pananatiling mapagkumbaba. Mukhang naging critical yan para sa mahaba at madalas matagumpay na pamumuno ni Josue. Pinanatili siyang nakaapak sa lupa.
Kaya itong apat na haliging ito, pananaw sa sarili, sitwasyon, estratehiya at tagumpay, hindi sila hiwa-hiwalay. Magkakaugnay sila.
Oo, nagtutulungan sila. Binuo nila ang isa't isa para makalikha ng pangkalahatang mas mahusay na pananaw na siyang nagpapaiba sa mga epektibong leader.
At mukhang itong pangkalahatang pananaw na to, partikular na mahalaga para sa isang konsepto na madalas pag-usapan sa leadership studies, yung pagtatapos ng mahusay o finishing well.
Ah, finishing well. Gaano ba to kadalas mangyari based sa, sa mga nakikita natin kahit sa Biblia?
Ayun nga eh. Nakakalungkot, pero parang hindi masyado. May isang medyo, alam mo, nakakagambalang estadistika na nababanggit kapag tinitingnan yung mga leader sa Biblia na may sapat tayong detalye tungkol sa buong buhay nila.
Ano yon?
Marahil, mga isa sa tatlo, one and three, lamang ang aktwal na masasabing nagtapos ng mahusay. Marami yung nagsimula ng malakas, pero may kung anong nakatisod sa kanila sa daan.
Isa sa tatlo lang. Wow, that's not great odds. Talagang binibigyang diin nito yung challenge ng sustained leadership over a lifetime.
Totoo. At mukhang ang isang mahalagang susi na nauugnay sa pagtatapos ng mahusay ay yung pagpapanatili ng tinatawag na lifetime perspective, pananaw na panghabang buhay.
Anong ibig sabihin nun?
Yung pagtingin mo sa kasalukuyang mong role, sa mga hamon mo ngayon, pero in the context of a much bigger, longer story.
Okay, may example ba tayo niyan?
Ang pinaka-perfect example siguro ay si Jose sa Ehipto.
Ah, si Joseph. Paano?
Nasa deathbed na siya.
Daan-daang taon bago pa mangyari yung Exodo. Pinanumpa niya yung mga anapo niya. Kapag tiyak na dumating ang Diyos upang tulungan kayo, sabi niya, dapat ninyong dalhin ang aking mga buto mula rito pabalik sa lupang pangako. Isang lupain na hindi niya nakita sa buong buhay niya.
Grabe yung pananampalataya nun. At yung long-term view, kahanga-hanga.
At sino ang nagmana ng responsibilidad na tuparin yung sumpang yon, eventually?
Si Josue.
Si Josue nga. Nang tuluyang masakop ang Canaan, tiniyak ni Josue na ang mga buto ni Jose ay maayos na nailibing doon. Tinupad niya yung pangako daang taon nang nakalipas.
Nakakatuwang isipin, no, na baka si Josue na natuto kay Moises, na nahubog yung sariling pananaw ng mga karanasan tulad nung laban sa Amalekita at marahil na inspira din nung pangmatagalang pananampalataya ni Jose, baka siya yung naging mas handa na mapanatili yung mas mahusay na pananaw sa lahat ng apat na haligi sa buong buhay niya.
Kasi,
Kasi pinanatili niya yung pangmatagalang pagtingin.
yung lifetime perspective.
Kaya pala ang pananaw, hindi lang ito tungkol sa isang desisyon o isang sandali lang. Ito'y tungkol sa kung paano mo tinitignan ang lahat, ang sarili mo, ang mundo mo, ang mga plano mo, ang mga panalo at pagkatalo mo sa pamamagitan ng isang lente na nagbibigay daan sa iyo para mamuno ng epektibo. At sana nga magtapos ng mahusay.
Yan na siguro yung buod ng usapan natin. Mula sa pakiramdam na parang tipaklong hanggang sa pag-abot sa pangako, yung kakayahan makita ang mga bagay mula sa mas mataas na anggulo, marahil mula sa pananaw ng Diyos mismo, yon ang nagpapabago ng lahat.
Pinapalakas nito ang mga leader na, una, tukuyin ang realidad ng tumpak. Pangalawa, panatulihing buhay ang pag-asa kahit mahirap ang mga bagay. Pangatlo, bumuo ng mga estratehiyang nakaayon sa mas malaking layunin. At pang-apat, maunawaan kung saan nagmumula ang tunay na tagumpay para mapanatili silang mapagkumbaba at nakatuon.
Kaya para sa iyo na nakikinig sa atin ngayon habang tinatapos natin tong pag-uusap, marahil isang bagay na pwede mong pagnilayan ay yung hamon ng pagtatapos ng mahusay. Yung statistic na isa sa tatlo, medyo mabigat yan, di ba?
Oo, nakakapag-isip talaga. So, ang tanong siguro para sa'yo, meron bang isang bahagi ng iyong sariling pananaw ngayon? Kung paano mo tinitingnan ang sarili mo, o ang kasalukuyan mong sitwasyon, o isang estratehiyang binubuo mo, o kahit paano mo binibigyan kahulugan ng tagumpay, kung saan maaari mong sadyang subukang kumilos para linangin yung mas malalim, mas epektibo at pangmatagalang pananaw na iyon. Simula ngayong linggo.
Magandang tanong yan. Paano kaya makakatulong sa iyong pang-araw-araw na mga desisyon sa pamumuno ang pagkakaroon ng higit pa dun sa lifetime perspective na tulad ng kay Jose? Paano ito makakatulong sa iyo sa landas patungo sa pagtatapos ng mahusay?
Isang bagay ngang mapagninilayan habang naglalakbay ka sa iyong sariling paglalakbay sa pamumuno.